Ito na nga. Sa Pink Team, Encantadia. Ito na, magkakasama si Diana at Faith. Mga Encantadia. At sa Green Team naman, Encanto. Joaquin <laughs> at Jason.
<laughs>
Okay.
Bakit ako na engkanto?
Players, maglalaban kayo sa larong halihalukay ka ng pwesto na. Hindi na.
Engkanto?
<laughs> Hoy, di ba may pabangong Encanto? Mahal yun, ha, Ferragamo? Mahal yun.
Alam mo, ang tunay na ibig sabihin ng Encanto, enchanted.
Oo.
Maganda yan.
Enchanted. Ibig sabihin yung beauty nyo, nakaka-enchanted kayo.
Oo.
Para kayo mga kumikinang na bola, ganon.
Oo. Oo. Ganun yun.
Alright, eto na, players. You have 1 minute. Get ready. Okay, get ready.
Oh, ready na, ready. Si Diana, ready na.
1 minute. Tiktoclock.
Happy time now!
Happy time now.
Let's go!
Huwag dyan, huwag dyan! Oh, sa gitna, scoop.
Ayan, scoop. Bagalan lang ang pag-scoop para madami.
Yan. May dalawa, may tatlo, may tatlo.
Ayan.
Tanda lang, gitna mo lang, gitna mo lang.
Diretso, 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 diretso.
Yan, diretso, diretso. Kanan na konti, kanan na konti.
Diretso lang, diretso lang.
Kanan, diretso. Bilisan mo, bilisan mo.
Sige, diretso lang. Okay, release, release.
Diretso, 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 diretso.
Okay.
Kanan na konti, kanan na konti. Diretso. Hindi, kanan, kanan. Yan, diretso, diretso.
Scoop. Ayan, scoop. Bagalan lang ang pag-scoop para madami tayong makuha.
Baba, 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 baba. Baba, stop. Yan.
Sige, perfect. Perfect. Diretso lang.
Okay, salok, salok, salok.
Diretso. Diretso lang. Sige lang, diretso lang. Diretso.
Sabay, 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 sabay.
Release!
Wala, wala, wala.
Ayan! Perfect!
Tandaan lang. Yan, okay na yan, okay na yan.
Estasekto!
We have 21 seconds to go.
Okay na. Diretso, diretso, diretso. Ay, wala, wala, wala. Tandaan lang.
Ayan. Perfect!
Tandaan lang, tandaan lang. Yan.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang.
Perfect, perfect, perfect.
Diretso. Diretso.
Okay, kanan.
Diretso.
Diretso, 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 diretso,
Diretso. Diretso. <laughs> Release! Ah! Release!
5, 4,
diretso, diretso, diretso,
4,
3,
diretso.
3, 2,
2, 1.
Kaliwa na konti. Kaliwa, kaliwa.
1.
Baba, baba.
Okay, sa pink team, meron po tayong 5 lobo.
Sorry.
At ilan naman ang nasa green team?
Be, minus dito. Hindi umabot eh.
Tatlo lang, tatlo.
Tatlo lang.
Tatlo! Okay, panalo po sa round na to ang pink team!
Science.
Winner, Team Pink and Encantadia! Okay.
Kumusta naman yung Diana? <laughs> Kumusta yon? Kuwento mo, ano, kumusta ang experience?
Ang galing natin, di ba?
Ang galing namin.
Ang galing. <laughs>
Oo.
Siyempre.
Estasekto!
Yes.
Ganon.
Natalo ang mga work.
Ang galing mo naman sa mga balloons, Mare.
Alam mo yan. <laughs>
<laughs> Wow, siyempre, balloons, kinausap mo dapat yung kapwa mo balloon.
Kapwa balloons.
Eto na, pero Ate Diana, mag-ready ka na dahil ikaw ang ialay namin sa Buwisit Blasters. Ang tanong sang sabog na sa pagbabalik ng TikTok na!
TikTok.